Gutom na nga mga ferson, kaya tara samahan niyo ako mag-prepare ng almusal namin. Buti na nga lang dumating na tong bago kong multifunctional cooker ng Hodekt. May kasama na nga rin tong steamer, wooden spatula at saka sponge. Made of ceramic nga itong pinakapat niya at non-stick na rin. Pwede nga tong pagsaingan, pagprituhan at saka steam. May two heating mode na nga rin to at kusa na nga tong nag-o-off pag na-reach niya na yung heat limit. Kaya iwas sunog na nga rin sa mga niluluto nyo at kusang mag-on na nga rin yan pagka nag-cool down na. 2 liters na nga rin pala yung capacity nito at perfect nga to kung nagdo-dorm ka o di kaya nagbe-bed space. Nauna na nga ako nakapagsaing dyan at naisalin ko na nga yun sa malaking plato at nakapagprito na nga rin ako ng hotdog at nakapaggisa ng corned beef. Ngayon naman nagluluto ako ng sinangag. At alam nyo ba, napakadali lang din naman tong linisin dahil non-stick na siya kaya naman tamang punas na nga lang tayo ng tissue. Punasan ko nga lang yun ng tissue tapos nagpakulo ko dyan ng tubig para makapagluto naman ng pansit canton. Pwede nyo nga rin tong lutuan ng mga sinabawan tulad ng tinola o di kaya nilaga. At dahil mabilis nga lang din to makaluto kaya tara kain po tayo mga Marcy at Parsi. O siya, kung nagustuhan nyo nga rin, yung link nasa comment section o di kaya click the yellow basket.